Talaga naman pong kalunos-lunos ang sinapit ni Julie Ann Rodelas mula sa kanyang frenemies o yung tinatawag na kaibigan na kaaway naman pala. Sa forensic exam na isinagawa ng mga otoridad sa itim na Montero na sinasabing ginamit sa pagdukot at pagpatay sa modelo, may mga nakitang bakas ng dugo sa ilang bahagi nito. Paniwala ng pulisya, dito binaril si Julie Ann bago itinapon sa Cubao, Quezon City. Sa inilabas na autopsy report naman sa biktima, apat na tama ng bala ang kanyang tinamo. Hindi pa matiyak naman kung mayroon ngang pagsasamantalang nagawa sa biktima na sinabi ng suspect na si Jaymar Waraji. Naglabas na rin ng artist sketch ng dalawa pang pinaghahanap na suspect na sina Efren Talib at alias Aldos. Si Aldos ay nasa twenty-seven years old, kayumanggi ang balat, payat, maitim ang buhok at may taas na five seven. Si Efren Talib naman nasa twenty-five to twenty-seven years old, maputi, katamtaman ng katawan, maitim ang buhok at may taas na five five hanggang five six.
Yung technical examination ng SOCO natin, uh, that is what we want to complete uh, yung ano, to complete yung uh, the information relative to the rape.